So ngayon mga kaibigan, no, magpa-price update na tayo sa ating mga paninda dito sa ating maliit na sari-sari store. Ayan, kailangan talaga mag-update tayo sa ating mga presyo, no, ng mga produkto, kaibigan, dahil napaka-importante po, no? And para na rin ito sa mga kasari natin dyan na bago pa lang nagsimula ng kanilang sari-sari store business at yung iba mga kaibigan na <laughs> nakalimutan nila ang presyo, no? Marami ako nakikita mga kaibigan, no, nagpo-post sa Facebook, magkano ba ang bintahan ninyo na wala resibo ko? <laughs> Ayan. So, magpa-price update tayo, no? Pricing si Ate JB. Latest update sa presyo, kaibigan, ngayong November na malapit na yung Pasko. Marami kasi sa mga produkto ngayon ang nagsitaasan, no? Nagsitaasan ang presyo kasi nga malapit na Pasko. Ganun talaga, no? Ayan. First and foremost, kaibigan, mga diaper na Ate JB, no? Wala akong small kasi nga walang mga maliliit na bata dito, <laughs> walang bagong silang. So medium 11, large 12, ang XL ay 13. Ayan, kung meron mga bagong silang sa place nyo, adi pwede kayo magtinda, kaibigan. No? Ako kasi, pag alam ko na walang mga bagong silang na sanggol, hindi ako bumibili ng ano ba yun, small. Kasi matinggal yung ating puhunan. Ayan. So, lahat ng napkin ko, basta Modess at saka Whisper, kaibigan, no? Ordinary lang. Ano po ito, 7. Yung mga sisters natin, meron tag 8, meron tag 5, depende sa klase, pati Charmy. Yung all night na buntis ni Ate GB, kaibigan, ay, ano yun, 15. Lahat ng palaman, basta maliliit, kaibigan, 15 pesos. Except sa Star Margarine na 13. Ayan, ito kaibigan, 10 pesos lang. Pag malaki, 40 pesos po. Ayan, yung Star Margarine ni Ate GB, 37. Ayan, Dory natin, 53, kaibigan. Ayan. So, meron yung mga corresponding prices, ha. Pinapakita ko sa inyo, kaibigan, no? Ayan, kasi nga si Ate GB nga ay may sakit. Obo sipon. At thank you so much God, wala tayong lagnat. Kaya mahirapan ako magsalita palagi. Kaya tingnan nyo na lang, kaibigan, di ba? 53. Ayan. May mga presyo yan, dear friends. Ayan. O, di ba? Ayan. Ayan. So, ayan. Cream corn, 47, kaibigan. Meron tayong fruit cocktail. Yan, lahat ng beef loaf ko, kaibigan, na maliliit, basta maliban na, no, ay except sa Fiesta nga 29, lahat 26. Yung malalaki 37 tsaka 40. Lahat ng sardinas, kaibigan, dito sa ibabaw, no? Lahat, kaibigan, ay except dito sa ano, Mega. Lahat, kaibigan, diyan nakikita nyo 28 po yan. Family Senorita. Ito sa ilalim, 30 po yan, mahal yan. So, dito ko nalagay yung mahal na sardinas. Dito lahat 28 lang. O, di ba? Yung wow ulam ni Ate GB, 28. Century Tuna, 43. Ayan. <laughs> Sorry kaibigan, no? Medyo nahinga si Ate GB. Ayan. Yung ating corned beef na maliliit, 43. Pag holiday, 41 pag Argentina. Yung malaki, 63. Si Pure Foods at 78. Si 55 tuna ay 30, kaibigan. Lucky 7 na maliit, 20.
<coughs> Ay, sorry po. <laughs> May ano talaga, may ubo si Ate JB. Ayan, mabinta to during weekend, no? Sa Kulafo, kaibigan, ano na pala siya? 50 na, punan ay 41 na. Noon, 48 lang bintahan ko nito. Ayan, 75 sa Ginebra. Ayan, si Mojito natin ay 145. Ayan, si Emperador ay 146. Mahal na talaga yung malaki na Tanduay ay 145. Meron tayong maliliit, 70 pag 65, 80 plug, Tanduay 5 years. Dito sa ating mga sabon, lahat ng shampoo, kaibigan ni Ate JB ha, lahat ng shampoo po ay 8 pesos. Ang conditioner po ay 9 pesos. Lahat ng Wings powder variant 8 pesos. Ang Surf ko, kaibigan, nagmahal na si Surf powder, kaya 9 pesos na po si Surf powder. Yung Jumbong Breeze, Ariel at saka si Tide, ang bintahan ko po nila ay 17 pesos, mga kaibigan. Lahat ng fabric conditioner ni Ate GB ay 8 pesos. Lahat po. Ayan, 8. Ayan. So, yung ating mga toothpaste ay meron tag 10, meron tag 12, depende sa klase. Meron din tayo dito, kaibigan. Ito yung mga, ayan, yung cologne, 20 pesos. Meron tayong alcohol na tag 28, yung malaki 40, pero binili na. Yung efficacy na malaki, meron tag 90, depende sa klase. Ito, City Manzanilla, dear friends, ano ito, 30. Yung maliit na efficacy, 40. Depende sa klase. Yung pulbo, 20. Meron ding tawas. Nagtitinda rin pala ako ng light bulb. Ayan, di ba? <laughs> May naghanap, kaibigan. Paminsan-minsan naman may naghanap. Mabuti na yung may stock tayo. Hindi naman ito na-expire. <laughs> So, 65 pesos, kaibigan. Ang puhunan nito ay 50, 54. Meron kang 11 pesos. Yung mga Zonrox natin, kaibigan, 12 maliit. Ang susunod ay 20. Ang susunod ay 30. Ang litro ay 50. Yung color, no, ay 32. Yan, may price yan. Si Muriatic ay 32 pesos, mga kaibigan. Ayan, yung mga katol at posporo, 3 pesos. Tissue natin ay 12. Ang ating cotton ay 8 pesos. Meron tayong mga wipes. O, di ba? Ito, mga cotton buds, 10 pesos. Ito, 30. Chicharon. Ayan, mga pansahog sa ulam, kaibigan. Ito, 20. Ayan, gulaman, mabintang mabinta ito, kaibigan. Lalo mainit ang panahon, mabinta yan. 20. Tomato sauce natin, 25. Meron din ako mga tomato sauce dito, kaibigan, nakahang, no? Ayan, para safe. Kay, minsan kasi may mga daga kasi wala yung pusa ko dito. Pinagalitan ko yung pusa ko, kaibigan, kasi kinagat ako, kaya walang pusa sa tindahan ko ngayon. Para ma-safe from rat, mga daga yung aking mga paninda, nakahang sila. 23 si tomato paste, 25 si Del Monte sauce. Tomato sauce. Lahat ng sabon na maliliit, 8. Yung malalaki, 14, 15, tsaka 16. Depende sa klase. Ayan. Yung mga sabon natin pampaligo, 21 si Silka, 23 si Safeguard, 32 si Kojie San.
Meron tayong Sulfur 40, 26 si Johnson, Perla 19. Unsa man? Ay, merong bumibili ng bigas, kaibigan. Nagtitinda para pala tayo ng bigas, no? Sa ano, ganador dong? Pila?
Isa lang.
Ay, may bumibili ng bigas, kaibigan, no? 1 kilo of ganador. Si ganador pala, kaibigan, ang bintahan ni Ate GB ay 61 pesos. Ito yung pinakamahal na bigas dito sa tindahan ko. Actually, limang klase yung bigas ni Ate GB, dear friends. Mamaya ko na lang sasabihin sa inyo yung presyo. Bibigyan na muna natin yung ating suki ng ganador. O sa kilo, dong? Which is 61 pesos. Ayan, ito, matagal na itong weighing scale ni Ate GB, dear friends. Lagpas na 20 years. Bibigyan naman na natin siya ng ganador, ha? Ayan, mga kaibigan, si ganador na 1 kilo. Salamat, dong. 61 pesos. Oh, 61 imong kwarta. Salamat. Ayan, kaibigan, no? Matinda rin kayo ng bigas, kaibigan, ha? Kasi nga, ha, everyday, everyday talaga, araw-araw may bumibili ng bigas, kaibigan. Magandang source of income ang pagtitinda ng bigas. Ayan, mga kaibigan, continue na tayo, no? Nagtitinda tayo ng mga pansahog sa ulam, mga pampalasa. Si Mang Tomas 44, ayan, yung ketchup may 33, may 30, may 54 sa Del Monte. Depende na po sa klase, mga kaibigan, na pinapakita ko lang po sa inyo, may mga prices naman yan. Itong suka natin ay 20. Yan. Meron tayong hot sauce. O teka muna, kaibigan, na meron palang magpapabarya. May naglalaro sa ating computer. Singko ra? Yan, may nagpapabarya, kaibigan. Meron rin kasing Pesonet Cafe si Ate JB. Shout out sa ating mga players. Wala. Tingnan nyo, may mga batang naglalaro, kaibigan, no? Thank you so much, God. Ayan, so back tayo, kaibigan. Nauna na, da sa kilid lang. Sa too. Ayan, back tayo. <laughs> Ayan. So, yun yung mga paninda. Meron na akong itlog, kaibigan, no, na bagong dating. Large po ito, kaibigan. 10 pesos ang bintahan ko. 8.50 yung puhunan, dear friends. Mayroon mga chichirya. Yan, yung tuyo ko, dalawang klase na lang. Yung haul-haul, 10 pesos. At saka yung galunggong, which is bodboron, 6 pesos kasi maliliit. Yung asin ni Ate GB, dear friends, ay 2 pesos ang pack. Yan, meron tayong cornstarch na 3 pesos. Ayan, so, asa na ba tayo? <laughs> Ayan, dito tayo, kaibigan, no? Sa off lotion natin, 12. Si Gatsby set, 7. Yung Rexona natin ay 10. Ayan yung mga pampaganda natin, kaibigan. May mga prices yan.
Depende na rin sa klase, mga kaibigan. Ayan, mga pampaganda meron tayo niyan. <laughs> Ayan. So dito, kaibigan, no, mga against the light pala, no. Basta lahat ng kape na single ay 10. Mali, except sa San Mig na 9 pesos. Lahat ng kape basta single 10 pesos. Ang San Mig lang ang 9. At lahat ng twin pack ay 15 pesos. Yung stick ay 4 pesos lang. Yung 25 grams or 20, 25 grams at 23 na lang pala ay 25 pesos. Ang Milo ni Ate GB, mabintang mabinta, kaibigan, kasi ako lang nagbibinta ng 10 pesos na Milo sa place namin. Yung kakompetensya ko, kung hindi 11 pesos, 12 pesos ang bintahan nila. Ako ay 10 lang. Ito ay 8 pesos. Energy na ni Ate GB ay 11 na, noon ay 10. Yan, meron tayong Cerelac na tag. Ano to? 13. Ayan, si Quaker Oats ko, kaibigan, ay 16 na. Yan. Si Birch Tree ay 13. Si Bear Brand ay 14. Basta adult, 20 yan, kaibigan. Yan, meron tayong Grahams na 55 pesos. Mahal na pala, no? Lahat ng noodles ni Ate GB, basta hindi siya hot and spicy, hindi maanghang, 12 pesos. Pag maanghang ang noodles, kaibigan, ang bintahan ko niyan ay 13. At lahat ng Lucky Me Pancit Canton ni Ate GB ay 15 pesos lang. Kasi ang puhunan natin ay 11 pesos and 50 centavos. Kaya 15 lang ang bintahan natin. Lahat ng biskwit ko dito sa stante, kaibigan, ay 8. Pag wala sa stante ito, 10 pesos. O, tingnan nyo. Lahat sa stante, 8 pesos yan, ha? Sa mo, day?
Ay, tuguan.
Ay, meron tayong customer. Unsa mo, day? Miswa. Ayan, yung miswa, kaibigan, ay 3 pesos. Ayan. Paki-comment diyan sa Tagalog area, no? Sa Manila, kung meron kayong, ano, miswa dyan. 36, day. 12 makabok, tag 3. Sa kapak, ang udong, yung udong, kaibigan, 4 pesos. Ito, 3 pesos. So, isang pack sa kanya, kaibigan, 12 pieces po ito. So, check natin.
Nami udong?
Oh, 12 pesos times 3. Isang pack ay 36 pesos. Pila udong?
Kuan lang.
4 pesos. Udong, kaibigan, ay 4 pesos. Ang ating miswa ay 3 pesos. Bibigyan na muna natin yung ating suki ng duha ra, day. Yan, udong. Nagbibinta ba kayo ng udong, kaibigan? Partner ito sa sardinas. Masarap ito.
Di na sad.
Oh, tingnan nyo. <laughs> Sardinas talaga. 36, kaibigan, na miswa at saka dalawang udong. Unsay mga sardinas tay hang dili?
Kana lang di ah.
Yan, sardinas natin ay 28. So, 72 lahat.
Oh, ayan, mga spices, kaibigan. Diliha lang, no? Gusto rin ng ating suki na bumili ng ahos or bawang in Tagalog. Pila, day? 72 pa na. Tagpiso ang ahos.
Kana lang.
Pila?
Usa.
Usa ka buok piso?
<laughs> Pila din pikas?
Wala, binuok man peso, 72, pwede 3 para 75 tanan.
Ah, kana lang.
3. Ayan, bawang, kaibigan, piso yung isa. So, 3 pesos. Ini 3. 3 ni day. 75 tanan. Kana ra?
Kana lang.
So, natong plastic. Ayan, palit ko ha. So, 75, kaibigan, ang pera ng ating customer ay 100. Bali, 25 pesos po ang kanyang sukli. Ayan, habang tayo ay gumagawa ng video, may bumibili. Thank you so much, God. Salamat, Day. Salamat. Ayan, so masaya tayo, kaibigan, no? Habang tayo ay gumagawa ng video, may mga customers. Ito, kaibigan, tag 7 pesos ito, ha. 4 pesos yung aking puhunan. <laughs> Maganda ito, kaibigan, malaki yung kita. Tinda rin tayo ng asukal, kaibigan, yung puti ay 27. Yung aking mantika ito, kaibigan, ang central natin ay 23, yung brown sugar, yung puti 27. Meron tayong munggo 25, harina 15. Yung mantika natin ay 25 pesos ang 1/4. Ayan, by 1/4 kasi yung mantika sa amin, kaibigan, 25 pesos, tingnan nyo. 25 pesos pa ito, kaibigan, ang puhunan ko ay 24, 21. Meron akong 4 pesos. Meron yung patingi-tingi na mantika. Pag puno yung Yakult, 10 pesos. Pag half lang ng Yakult ay 5 pesos. Don't mind my kaibigan, ha? Medyo ano na talaga, oh. Madumi na yung lagayan ko ng mantika kasi nga yung tindahan ko nasa harap lang ng kalsada. Marami alikabok. Hugasan natin mamaya. Desiccated coconut. Yan, kaibigan, may bibili ng desiccated coconut. At nagtitinda nga rin pala tayo ng mga bigas, kaibigan. Limang klase po ng bigas yung tinitinda ni Ate JB. Ito po ay yung bigas mais, dear friends. Iwan ko kung kumakain kayo ng bigas mais dyan, no, sa Tagalog area. Kami sa mga Bisaya po ay kumakain ng bigas mais. 50 pesos po ang bintahan ni Ate JB niyan. And meron din tayong ivory, kaibigan, na 59 pesos. Yung ganador ko po ay ang pinakamahal, 61 pesos. Ito si Bia, ubos na, kaibigan. Kailangan, konti na lang. <laughs> 57 pesos ang 1 kg. Akala ko ubos na si Bia, hindi pa pala. At ito, dear friends, 57 pesos si Jaguar, pinakamura, no? Sa aking mga tindang bigas. Limang klase lang po ng bigas, kaibigan. Ito lang kasi yung palaging hinahanap ng mga customers ko. Ayan. <laughs> Sorry po, hindi galit si Ate JB, ha. Nahirapan lang ako magsalita, kaibigan, kasi nga may sakit pa tayo. Ayan, yung beer natin papaubos na, dear friends. Yung Red Horse ubos na. 125 pesos ang isa. Yung maliliit na soft drinks ay 15 pesos. Yung litro na soft drinks ay 45 pesos.
Nagtitinda rin tayo ng school supplies. Pero mamaya ko na lang ito gawa ng vlog kasi i-arrange pa ni Ate GB at may alikabok pa. Baka i-bash nyo na naman si Ate JB. Ayan, ito, lampaso kaibigan, 20. Ayan, itong walis kaibigan ay ano ito? Ito ay 50 pesos, ito ay 55. Ayan. So, pupunta na naman tayo sa labas, dear friends. Papakita ko sa inyo yung mga biscuits tsaka mga cakes kasi pag sa loob tayo mag-video, against the light. Lahat ng cakes ni Ate GB, basta maliliit ha, except sa Doey Donut na 14 pesos at Mamon na 20 pesos. Lahat po niyan, kaibigan, ay 10 pesos yung aking cakes. Lahat ng biscuits dito ay ano lang, 8 pesos. At ito, kaibigan, sa labas ay tag ano yan, 10 pesos. Tingnan nyo na lang, oh, di ba? <laughs> Yan, yung mga paninda natin sa loob ng refrigerator, maglagay tayo isang tip, maglagay tayo sa harapan para naman malaman ng ating mga customers na nagtitinda tayo nito. Kasi yung iba, kaibigan, hindi na nagtatanong. Hindi nila alam nagtitinda pala tayo, kaya maglagay tayo ng sample. Yung mga paninda natin na nasa loob ng refrigerator, maglagay ng sample ha. Lahat ng junk foods na maliliit, 10 pesos. Yung malalaki, katulad ng Nova Piatos at Vicat, 20 po. Yung maliliit, 10. Lahat ng candy ni Ate GB ay 125. Pero may exception. <laughs> Yung bar nuts, 2 pesos nyo. Ayan. Pero pag 5 pesos, 3 pieces. Yung mameso ni Ate GB ay gamis lang at saka yung mother friends. Ayan, so yan lahat ang mga paninda ni Ate GB. Meron pala tayong listahan ng presyo ng bigas dito. Ay, duman yung aking kaibigan. Shout out! May sari-sari store din. Mangumpra na kalen? Nagmay dala na ng bag.
Bayad kay na utang.
<laughs> Agilen. Yan yung kaibigan ko, dear friends. May tindahan rin po siya. Ayan, pasok na tayo sa labas, kaibigan, ha? Ayan. Ayan. May customer na naman, may clients. Fans ng? Oh, si Kitty, si Kitty, Kitty. Kasama ni Kang Eric, Sir Eric? Ayan, bibili ng pants, kaibigan, bibigyan na natin. Ayan mga kaibigan, back to our video. Mayroon lang customer kanina, no, na bumili. So si Magic Sarap, kaibigan, noon ay 5 pesos, ngayon ay 6 na. Si Ginisa noon ay 3-4 na ngayon. Si Vitsin 5 na po. Yan, itong Nor natin noon 8, ngayon 9 na. Ayan. <laughs> Si Coco Mama ni Ate GB ay 37, no? Mahal kasi pagkabili ko nito, kaibigan, kasi wala sa supplier ko. Sa UFC ay 15 pesos na, hindi na 14. Nagre-repack rin po ako ng cheese powder which is 15 pesos. Yung popcorn ay 15 pesos. Yan, Eveready battery, kaibigan, pag Eveready 23. Ayan. Pag hindi Eveready 12 pesos. May mga plastic rin tayo ha. Number 1 is 10. Ito 12, number ano to, 4 ata.
Tiny plastic, kaibigan, is ano ito, 15 pesos. Yung plastic sa yellow, ice water na plastic ay 27 pesos. Nagtitinda rin ako ng mga tsinelas, which is yung pangmalaki, 75 pesos, pag pangbata ay 65 pesos, kaibigan. Yan yung mga pangkulay ng buhok, 20 pesos. Yung playing cards, 25 pesos, kaibigan. 23 yung floor wax. Ayan, mga cup noodles natin ay 26 pesos. Okay na dong? Ayan, meron tayong mga customer, kaibigan, no? Naglalaro. <laughs> Ayan. Ay, yung jampong natin, kaibigan, ay 32 pesos. Ayan, ito, kaibigan, ay 40. Itong malaki ay 48. Yung drinking straw natin ay 17. Meron na tayo dito na 20 na sinigang. Oyster sauce ay 8 pesos. Yung maliliit na patis ay suka at suka ay 3 pesos. Yung malaki na patis ay 14. Yung malaki na ano, suka ay 11. Ayan. So yung bihon ko, kaibigan, no, pansit bihon nandito 25 pesos to. Nakahang pa <laughs> kasi parang hindi kakainin ng daga. Yung mga pang spaghetti at yung mga macaroni at saka pasta, kaibigan, 74 ang half kilo. Yan, half kilo yan, 74, kaibigan. Silungi na pang bami or pansit bihon, 20. 20 pesos yung isa. Ayan. Yung ating absolute na malaki, kaibigan, 6 liters ay 88. Yan, dito sa refrigerator. Ayan, so itong maliliit ay 15. Yung malaki na mineral ay ano ito, 15. Yung mga litro natin na soft drinks ay 45. Yung malalaki na beer ay 125. Yung maliit ay 65. Gatorade, kaibigan, 50. Si Chucky ay 17. Si Sito ay 17. Sa'yo mo? Ayan, meron na naman tayong customer. Thank you so much, God. Maganda no, mag-video-video. Tapos, may customer.
Boro.
Marlboro. Eh, nastama. Gana to tamas. Ano tamas? Tama dito.
Siya nagsabi sa akin.
Tanawa dito sa lamisa ka. Ayan, 10 pesos na ang Marlboro, kaibigan. Nagmahal na kasi. Nere, dere lamisa. Ayan, marami tayong customer. Thank you so much, God. Oh. Sa'yo mo nang?
Coke niya ay isa.
Coke. Ayan, kaibigan, may bumibili ng Coke, which is 45 pesos at saka ice. Ice, kaibigan, yellow po yun, no? Ice na ang tawag namin dito, no? Bisaya. Kami po mga Bisaya, ang tawag namin sa yellow ay ice. 3 pesos po ang yellow. Mabinta nga pala ito, kaibigan, si Jelly, no? 10 pesos, ha? Ano duam na? Tagsa mo? Okay. Ayan, 45 si Coke. Masaya ko, kaibigan, no? Dahil love tayo ni God. Habang nagbi-video, may customer. Thank you so much.